Morning. Ah, medyo magpa hangin-hangin muna tayo guys. Oh. Ngayon guys ay alas tres ng umaga kasi nag-out tayo ng umaga. Yung employer kasi natin ano na, uh, antok. So pasalamat tayo na nag-out tayo ng umaga. So ito guys, oh, yung area na pupuntahan ko. Ito siya guys, uh, mga bagong bahay lang to guys. Bali ngayong ano, ngayong oras na to medyo tawag nito, medyo wala siyang masyadong ano, mga tao. Oh, kita nyo. Bali ditong area wala talaga masyadong tao. Bali pupunta na tayo doon sa may ano guys, kasi hindi pa ako nakapunta doon sa ano, doon sa medyo area na hindi pa tapos. So tingnan ko kung okay. Naghanap siguro to ng ano, ng pagkain. Oh, katulad din mga pusa dito, katulad din sa atin. Medyo ano siya, medyo gala. Bali ditong area guys, oh, medyo hindi pa siya talaga tapos. Hindi pa talaga tapos ditong area. So sa almost uh, uh, eight months natin dito, ngayon lang tayo nakaano, nakaano ng mga medyo area na tawag nito, yung makaano ng time ba na makapunta dito. Oh. Ito yung area. Medyo wala pa siyang ano, wala pa siya talagang ano guys, yung construction dito. Ito sinisira din to eh, itong area. So medyo dito sa kabila bakante. Bakante siya. Makikita niyo yan, bakante. So wala pa siyang ano, wala pa siyang ano tawag dito? Wala pa siyang mga construct. Under siya sa ano, under siya sa uh, for construction. Oh, kita mong taas ng poste nila guys, oh, ng ilaw. Kita mo? Yan. Bali ditong area guys, medyo madilim-dilim na. Pero daanan natin. Kasi pumunta na rin tayo dito. Daanan natin.
Pero okay lang kahit madilim-dilim dito guys. Kay ma-assure natin kung uh, yung area dito is malapad. Kasi di ko pa talaga ito napuntahan guys eh. Yung duty ko kasi uh, dati hanggang four o'clock na umaga. So nung pumunta ako ng ano, pumunta na ako ng mga labas, diretso na sa mga kung ano yung bilhin ko. So ngayon, medyo naka-time tayo. So pupunta tayo doon sa kabila sa may highway. Dito pagpunta ko dito guys, hindi pa to okay. Ito, kasi gagawan ata to ng mall itong area. So yan yung highway. Medyo ngayon uh, uh, wala na masyadong traffic sa highway. Oh guys, yan yung highway. So pupunta tayo doon sa kabila. Pero siguro sa ngayon siguro target ko sana makapunta doon sa kabilang grocery. Yung problema, mabibilis yung mga sasakyan. O, kita mo? Wala kasing mga kamera dyan guys, kasi kaya mabilis yung mga sasakyan. O. Ano mo tong dinadaanan natin? <laughs> Walang kailaw-ilaw. Ayan. Mabibilis yung mga sasakyan guys, yung dito. Oh. Pero siguro mga, mga alas kwatro pwede tayo makapunta doon sa kabila. Oh. Malapit na tayo sa highway guys. Pero totally hindi talaga to yung malaking highway. Bali ito naka highway din to siguro pag matapos tong mga kalsada na kinukumpuni. Kasi ngayon uh, ano, ano pa yan, uh, construction pa. Oh. So tingnan natin guys kung makapunta tayo sa grocery. Thank you, nakapo, nakaano din tayo, nakaabot din tayo <laughs> dito sa kabila. <laughs> Okay, so ang tataas talaga ng ano nila guys, ang tataas talaga nila ng ano ng poste nila guys. Hmm, taas pa sa poste ng kuryente natin. Siguro kung ito kataas yung poste ng kuryente natin, wala siguro makasabit. Mag, mag four story lang yung bahay mo. Ah, hindi niya masabit yung cable wire. Oh. Tingnan natin guys kung makapunta tayo sa kabila.
Bali ngayon guys, naka Bali ngayon guys, nakapunta na tayo dito sa kabila. Grabe mga sasakyan guys. Ba bago ako dito naka <laughs> bago ako nakapunta dito sa kabila. Grabe yung one to ten, one to ten ng paa ko. <laughs> Sa katatakbo. Kita nyo, ang dami sasakyan. Punta ako sa grocery guys. Oh. Ito lang naman yung ano ko eh, yung malapit na grocery sa akin. See guys. Ah, till next time na naman. Yung hinahanap guys na ano, na tsokolate. So tingnan natin. Ito, parang hindi naman to. Ito guys oh. Ito guys maganda. Lupo. Tsokolate. Tig magkano ba to? three real. Ito yung Big Break. Masarap to guys, para siyang ano. Pero may whopper sa loob. Oh. Big Break siya. Masarap to yung ano niya kasi chocolate sa labas tapos para siyang ano, uh, segunda mano sa Cloud nine. Pero pag bibilin mo to per carton, twelve point six five real lang. Pero kung isa-isa mo, sobra sa one real. So mas maganda isang karton kasi twenty-four pieces siya. KitKat guys oh. Maganda din to kaya lang mahal. Mahal yung KitKat. Umabot siya ng seventy-four real. Yung maliit niya twenty-three real. So medyo mahal siya guys. Ito siya. Okay din naman siya kaya medyo mahal. Ito siya guys oh, tag one point fifty pala yung Nescafe three in one. Akala ko kanina tag dos yung isa, one fifty pala. So mas mura pala dito. Ah, ito pala yung isa, yung isa pala. Pero mas maganda siguro to. Parang parehas din lang naman. No, kalalabas lang natin ngayon sa grocery guys. Namimili tayo doon ng kape. Kaya lang pala, yung kape pala doon, uh, iba-iba. Pero okay din naman kay one point fifty yung isa, yung isa two real. Pero hindi pang Pilipinas. Uh, bali gawa siya ng manufacture siya ng mula ata ano, may pangalan mo yung Dubai. <laughs> So ito yung binili natin guys oh.
So pupunta ulit tayo dun sa kabila guys. Doon tayo pupunta guys sa kabila guys oh. The grabe, ang dami na naman sasakyan guys. So mag one two three one two three na naman tayo dito guys sa ano, sa tawag nito. Saka punta dun sa kabila. Bali mag one two three one two three tayo doon sa ano, saka pupunta sa kabila. Kasi dami talaga siyang ano, dami talaga sasakyan guys. So <laughs> pero tingnan nyo, street light, ang ganda oh, di ba? Ang tataas. Sige guys, punta tayo sa kabila. Grabe guys. <laughs> Grabe yung <laughs> yung ano ko, takbo-takbo ko. Ah, ah, hiningal ako. Grabe. Ah, dito na ako, pauwi na ako guys. Oy. Grabe talaga <laughs> yung yung pag tumawid ka dito. Hinihingal ka. Sige guys, thank you, thank you. Thank you sa pagpanood. <laughs> Thank you.